Yo! Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaswabe. Ito ang kaganapan ng papauwi ako ng Pilipinas sa loob ng eroplano habang nakalipad kami sa ibabaw ng himpapawid. Ito po yung ating kaganapan. Sobrang excited, kinakabahan, ang mga nararamdaman ng mga katulad natin OFW na pauwi ng Pilipinas pabakasyon.
واحدة أتمنى أنكم قضيتم معنا رحلة متعة.
Ito yung ating kaganapan, mga kaswabe na
شكرا لكم. Ladies and gentlemen, good morning from the flight deck. The captain will be starting descent shortly into Manila.
Ito po yung aking documentary ng aking bakasyon
Estimating landing at 10:55 with the local time now is approaching 17 minutes after 10.
na nakalipas na bakasyon Ay yung aking
Weather in Manila, wind is from the south at 5 knots, temperature 31 degrees Celsius.
punta doon at pabalik Ayun, samahan niyo ako.
Malapit na maglanding.
I hope you enjoyed the flight with us. Thank you for flying Gulf Air.
Nangangamoy Pinas na.
At ito naman ang ating pauwi na, yung pabalik na tayo ng
Ito yung katotohanan ng OFW.
ibang bansa uli para magtrabaho na naman.
Babalik ka na uli sa reality.
Panibagong
Pagkatapos mo ng 30 days lang na makasama yung mga ano mo ngayon, babalik ka na naman.
kontrata na naman, panibagong sabak na naman ang trabaho, kayod na naman.
Panibagong ano na naman, pagtitiis. <laughs>
Ito yung pabalik na naman na balik sa reality, ika nga mga ka-OFW dyan.
Uy, ayan, on the way sa airport. Sa taxi.
Relate na relate kayo dito sa mga ganitong ano.
Ah, wala na. Back to reality na naman.
Okay, samahan nyo ako mga itong ating documentary ng bakasyon.
Dito pa nga lang eh. Iniisip ko na naman ang dadatang ko na trabaho ko eh.
Pabalik na ng Bahrain.
Ilang taon na naman yan?
Isang tao naman.
Alright.
Ah, isang taon lang.
Ah, isang tao.
Okay.
At least isang taon lang ngayon. Dati, 2 taon talaga.
Ah, isang taon na lang ngayon?
Hindi, depende sa company na ano.
Ah, di ba?
Oo.
Ah, kung isang taon lang. Dalawang taon, Diyos ko, ang tagal.
Ang tagal yun. Dati talaga ganun. Lalo na nung nag-pandemic.
Oo, ano? Yung kumpare ko, inabot 5 taon sa
Ang tagal. Yung iba talaga, anim, lima. Kasi 3 taon.
ano, sa Macau.
3 taon yun na walang, ano eh, hindi ka maka, ano eh.
Sa mga,
Talagang,
sa Macau siya eh. Ang tagal.
oo, hindi ka pwede umuwi. Diyos ko po.
Ah,
Okay, lockdown lahat. Ay, tignan mo. Nakapila sila eh. Ayun, nakapila yun.
sa Makati.
Oo. Yun.
Ang linaw din, ang lit, ano? <laughs>
Hmm.
Ay, naka-bluetooth sa cellphone.
Hindi, hindi. Dito lang.
Ah, camera talaga siya.
Ah, dito lang siya ang camera niya.
Ay, yung camera niya, nalit na lang. <laughs>
Hmm.
Pantalang dati, palakihan eh. <laughs>
Hmm.
Araw, di ba, pag may camera-camera ka sa mga pasyalan eh.
Ayos ka na.
Ayos ka. <laughs>
Ah, Baclaran, malapit na. Footbridge, Baclaran. Ano, toll gate ito? Ginagawa?
Naglalagay na sila ng tollgate. Mukhang tataas na yung bayad dyan. Pagka doon ka galing sa Buendia hanggang dyan, 35 lang.
Oo.
Wala mo pag natapos yan, baka may 100 eh.
Oh, tay tay.
Kasi yung galing doon sa Nagtahan hanggang Buendia lang, 105 na eh.
Oo.
Oo. Pagbaba mo, magbabayad ka ulit ng 35. Eh, ang layo niyan eh. Alam mo yun, may 100 ang higit yan dyan.
Medyo maaga pa. At okay to, hindi naghahabol sa mga kailangan sa loob.
Mahaba pa ang pahinga ko dyan.
Kasi doon kahit isang oras lang ang ano mo, pag aalis ka, walang hassle. Kasi dire-diretso lang, smooth lang ang ano dito, ang dami.
Dito. Dito, marami pa mga kuskus barungo.
Chichiburitsi, oo. Kaya tinitira ni ano to. Mga to, ang dami sa'yo.
Alam mo ba nung pandemic? Yung pandemic, naghatid ako rito. Isang tao lang yung makikita mo dyan.
Ha?
Oo! Isang pasahero lang.
Grabe, ano? Ah, ito, alis.
Isang pasahero lang makikita mo dyan na ito.
Airport na.
Ay, pero abanti, wala naman sa harapan niya.
May tao ba siya? Meron. International Airport na.
Pre, pwede papasok dito. Nag-message ko ba nga dito na ako Manila? Pwede pre.
8:45 ng umaga. Nandito na ako sa airport NAIA 1. Terminal 1. Pagdating ng NAIA Terminal 1, hindi pala dito magbo-boarding. Sa NAIA Terminal 3 daw. Mabuti nga't maaga-aga nakarating dito. Kaya waiting kami na sunduin ng magsusundo sa amin para dalhin kami sa Terminal 3. Terminal 3, no? So, ito yung mga kasama ko dito. Ewan.
Hey, vlog!
Kung medyo late ka na na dumating dito, ako, kakaroon ng problema na naman. Ayun. Hintay na lang. Dahil pa, oh, mga pasahero.
Pre, pwede pre.
Dami.
Message lang. Message lang. Huwag lang tawag kahit message lang.
Na kami ng Terminal 3. Puno na yung Terminal 1. Waiting for the boarding. Timing is 12:19. Boarding time 12:45 at NAIA Terminal 3. Cancel the Terminal 1. They transfer us here at the Terminal 3 for the reason it's full at the Terminal 1. So still we are waiting for the flight.
Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, AirAsia.
Puro pa.